Okay mga guys, maayong buntag. So, natay lakaw karon mga guys, nagbike ang Allen Worms karon to sa Tagnote. So, atong apason mga guys. Testingan nato sulod ng Tagnote. Tagnoti Falls maguna siya da. Nahimutang na siya sa may sakop sa may RTR Agusan del Norte. So, let's go mga guys. Let's go. Dito sa may Ampayon mga guys, mangita ta og makaon. So, palit ko tag rambutan. Kini pilang kilo ani?
Pareha na, boss.
30? Ha?
50. Kani mo 30 na, boss. Ito. Kani, boss. Kani mo 30. Bato mo ni. Bato mo Ana.
44.
30 na.
44.
Pwede
Tagay ko kuha na be mga 3 ka kilo.
Hindi meron na. Tulo. Tulo yun. Dili ra mo, boss.
Oh. <clears throat> So, magpalit sa tag rambutan mga guys kay parang na makaon sa mga boys dito ah. Ay, naigon sila nga <clears throat> dala ko
Kanang green.
Ayaw Blue otro.
nagmakaon. So, mana ni magpalit sa dayon og kanang pan.
Kani ito may daot ani, boss, no?
100 abot.
Ha? Ay, may daot ang kon ani. Iya, iya kay. Ang ko ano ba? Pwede na pili na to.
Kape ni ha.
Oo.
<clears throat>
Sabi na siya nakuha na kaning sa kainit.
Bayad na mo.
Kakuan lang ba tapos kini?
Puyat, 60 ang kilo.
Oh.
<clears throat> Daghan kayong durian ron no? Manggusti na niya pilang kilo?
40 na, boss.
Ha?
40.
Ah.
100 na lang na. Muna na yan.
Tulo na mo na, boss, no? Tulo. Oh, sige. Pili na na, boss.
Pakape na lang na. Sige. Salamat kayo mama.
Aron ganahan ka. Aron ganahan ka balik-balik ba?
Okay. <laughs> So, lingaw ng mga boys ani mga guys. Kahit tag 3 ka kilo nga rambutan. So, dito sa naman mangita sa taog bikiri kay magdugang tag palit og pan. Okay, let's go. May mga bikiri ni sa Ampayon mga guys. Dire, Neros. Dito sa Rose Pizza mangita magpalit.
Wala mo init ng panday.
Wala pa, sir. Bago lang mushroom.
Mushroom. Ano yung mushroom ana?
Ang lignin.
Tagpilang isa?
5.
5. Pila ang 50?
Napolo.
Pulo. Di ko nira kog pan.
2, 3, 400.
Sunod ang mga guys. So, namahaw sa ta mga guys. Ngita sa ta kay gutom kaayo, ngita sa tag makaon. Morning. Unsa lang sa ba, ma'am?
Bangus.
Tagpila?
50.
Kana lang ako, ma'am, be?
Pound.
Oo, kaon ko. So, lami king sinabaw nga bangus mga guys. Oh. Ah. Lami siya pang wala sa kuan sa sikmura.
Oh, 12.
Bayad ko dahil, ma'am. Oh.
Kay sir, para wa imong gis dia ah. Ang kana
So, bayad ta daan mga guys kay kasi makalimot na sad ta.
Taklob na rin sila.
Lain naman magdali-dali ta kay makalimot pa ba dayon ta. Ang hindi bukton ta sa yes karinderya. <laughs> So, mahaw ta ninyo mga guys. Shout out dito sa mga amigo nga mga vlogger diha. Nila ni Moto Dave, ni Mags Mags Moto Vlog, kay Driver Lagan, o ang Hilo ang Patuan, Pantuhan. So, shout out sa inyo mga bay. Ay, nalimtan din ako shout out si Vivian. Mangluod na ba dayon to? <laughs> So mamahaw ta ninyo, mga guys. Kay natay lakaw karon mato tag Tagnote. Ato silang napasok dito sa Tagnote kay kami dito magligo-ligo kay bugnaw kay dito ang falls, mga guys. <clears throat> So nahuman na kita pamahaw, mga guys. Padayon ta sa atong lakaw kay medyo init na. So niya ta karon diri sa kuan sa may Ampayon, mga guys, kay diri man ta nikaon. <clears throat> Kuan lang ta, padayon lang ta kay gikan dinhi siguro sa Ampayon, murdagan pa siguro ng mga kuan 18 kilometers siguro. So, nagparada ng mga turista dinhi sa Tagnote. Balay daw sa karon. So, niya na kita sa may RTR, mga guys. Gikan diri mo pa right turn ta. Na nindot ilang bagong terminal nila oh. Ano ilang bagong terminal nga nahuman, mga guys. So gwapo naman din ning ano lungsod sa RTR. So diri ta pa left turn ta, mga guys. Mo ni siya pasulod padulong og Tagnote. Tagnote. Boss, pwede mo tanap mga pila pa ka kilometro padulong og Tagnote?
Pila ka metro sa Tagnote, Kol? Pila ka kilometro?
9? 9? Sige, salamat ha. 9 kilometro gikan diri sa may crossing, mga guys. Pasulod diya dito sa Tagnote Falls. Right. Kuan, mga guys, RTR. Kay sakop man ni sa RTR ning dalan padulong sa Tagnote. Kay diri agyan simentado na ba tanan ang ilang dalan. Kaya mabalaka ka, biyahe ka padulong dito kay ito pa nila, laos daw kuno dito, nakasemento gini siya, mga guys. Ay, gano'n. Niya pa dahil. Napay uban, makauna-una lang na sila gamay siguro. So, ingat-ingat, mga pare. Ingat sa daan, ingat. Daghan-daghan gid sila nag-ride, mga guys, oh.
Banat gud, banat og sikat, banat. So, Barangay San Antonio din mga guys, layo pa man ang Tagnote. Kaya sa agyo ng Tagnote. Dire siguro. Magpa right turn ta dire o mga siguro din eh. Right turn. Sir, mao ba ning dalan pa Tagnote? Ah, tara dito. Ah, di na ni mo mga guys. <laughs> Sige, salamat ah. So, medyo wala ta gamay mga guys kay wa kita na sito diri dapita. Nakaari ko diri sa una pero dugay na man gud murag nausaban ang dalan. Na si Miwala, si Kuya Al. So, anita ning tulay. Mao ni akong natandaan na din nga side ning tulaya. Kung dito sa pagpasulod na gyud gikan sa may barangay San Antonio. Kalimot ko mga guys. So, sila mga guys. Pila na sila kabuok nag-ride. Mga guys, good morning. Pila ra mo kabuok nag-ride? Ha? Yapas ako, nagmotor ako kay udto na ko nakamata. <laughs> Morning mga guys. Bike padulong og kanang Tagnote. Ah, mao ni siya si Brad Nick og si Allen. So, pila na mo kabuok? Ha?
20 kami.
Patay, 20 ra kabuk pa akong gidala. <laughs> Abi na kung nakaabot na mo. Ah, muna ra ko. So, 20 kapin sila nga nag-ride padulong dito sa Tagnote mga guys. Magandaghan po din sila. Magbike kini mo, di mo sikat ang matang sa kalsada ha. Ha? Kung magbike man gani mo, magpadaplin mo ha, magpadaplin mo ha.
Ligo, ligo
Oo, oh, sa man di ay nagdalagay kog sanina. <laughs> Maong lugar mga guys. Ana kung maganahan kung mag-adventure ta kay ganahan di ko ani mga lugar nga ingini. Medyo peaceful. Imong mga una-una nga di maayo, murag ma-relieve ba. So, mawala kung laktod pa kay istorya, makawala sa stress. Lami imong ginawa. Sa tuod na ginusara ra ta mga guys sa kinabuhi, pero malipayon gihapon uban sa pag-alagad sa Ginoo. So, kaya na kita dinhi sa kuan mga guys, mao na gini. So niya na kita sa Tagnote Falls mga guys, na dira ta sa ilang bayad sa tagpila ilang entrance dire.
Dulu, sir.
Vlogger, sir.
Gamay. <laughs> Walang nakapalo naman siguro mo, Kuya Al.
Unsay mo kon, sir? Kapag papalo no. Ay!
Moto, Kuya Al Moto. Nakaari mo ko diri itong niaging kuan.
Nakalimot na ako, nakalimot.
<laughs> Oh. Balik na ko kay <laughs> ganahan na rin sorry kay Domingo ron. So mga guys, niata diri karon sa Tagnote, ni balik ta pero nakasad kay nawala ta sa dalan. <laughs> Nakalimot ang gugugasa tuwagion. So karon mingaw pa kay medyo buntag pa man. Gihulat lang nato atong mga kauban nga mga bikers kay wala ta ni bike kay udto na ta nakamata. So soroyon sa nato ni diri ba ha. So mga guys, niya na kita diri sa may Tagnoti Falls. Medyo mingaw pa kay buntag pa manggod. So gamay pa ang nangaligo. Ito na nilang tawon diri mga guys kay medyo kita na ka-explore pag-ayo diri ah. So nindot gyud kang ilahang kuan diri kay napod sila yung swimming pool. Napod sila yung mga cottage cottage dinhi ah. Daghan sila mga cottages diri mga guys, sa butag pila ang ilang bayad ang kada cottage. Sir, tagpila gani ang inyong kuan sa inyong cottage?
300, sir, per.
300 per kuan cottage. So kani siya nga kuan lugar nga klase. Katong dito sa atbang tong gagmay tagpila?
300 gyapon na, sir.
300 gyapon. So,
Atay function hall 25.
Oh, so mga guys, sulit kay ilahang area diri kana sila mga cottages tag 300. Nindot pod ang ilahang area kay limpyo. Yan, napos sila ay gusto kag kuan mga daghan-daghan mo na ilang function hall. Na dito, mo na ilang function hall mga guys. Oh, yun lang. So mga guys, ato ning ihatag na sa ilan nitong gipalit ganina. Pakanon to sila kay murag gipanggutom gina sila mga guys. So, wala man gini atong nadala para makakaon po ni sila. Oh, kamo basig gipanggutom na mo ali kaon sa mo dire.
Dire boss. Kaya ni mas.
Oh.
Pilian na mo boss, pilian.
Uglang rambutan. Kay gidalhan ta gyud mo kay nakabalo ko nga gipanggutom gyud mo kay wala ra bay ko Andrea. Pero banbahin lang mo ng pan mga guys kay 20 ra ba nakabuok?
Napay mo sticker?
Abi na ko gamay ra mo nag-ride. Pero nararambutan oh, makabusog naman pud na.
Sir, sticker. Pwede sa agtang, sir?
Pwede na sa agtang yung ibutang.
Dahil mga bagong
Guys, kami.
Da, ginamos, boss.
Wala lagi. Ang nadala na ko, mao na lambutan o kanang pan nga gamay. Eh, bayan-bayan na mo ng pan og makaigo na ninyo, 20 man nakabuok. Nairambutan dire oh.
Salamat, salamat, salamat.
Kuya Al
Oh, isa-isa lang ha, isa-isa lang. Salamat kayo.
So mga guys, sinsya na wag gyud ko nagkauban silang ride. Ako uban man ko ani nga grupo pero murag kapoy man ko, dugay ko nakamata. Niari ko din nagmotor na lang ko para maka-vlog sad ko sa ilaha mga guys.
Salamat kayo guys, salamat kayo mga guys. Salamat Kuya Al.
Na, maligo na ta. <clears throat> May dugayan ninyo. Okay, mga guys, naog na mo kay mga ligo na ta.
Maligo na, maligo.
Way tugnaw tugnaw.
Oh, ginadili ang
Kana ko nung tugnawon nga maligo og falls, pisot ko na. Mga guys. Shout out ko da sa mga kuan mga guys.
Shout out ko sa akong asawa nga nagsumba karon.
Ay, nagsumba di ay.
Paniwang dira.
Oh.
Ina mo si Gardo.
Guys. Ano yung mga bikers mga guys, so na tagnote kay mga liyo daw kuno sila.
Ila pa nagimuan
Mga kandingon ra ba? Siguro ni mga basta sa amo na balaan mga guys, sa amo basta kanang tugnawon kay maligo og falls, pisot kuno na.
Yawa.
<laughs> Ingon sila kung tugnawon kuno maligo og falls, pisot kuno na.
Ah, mulang. Tinuod yun ha.
Layout na ta kay butog sa ta ba? Oh, mga bay po. Okay. Dito tapos, dito tapos. One, two, three, up! Sige, sige, sige. One, two, three. Kamu na, kamu na. Sige, sige.
Grabe ka bibo na mo mga guys. Kay lami kay ang tubig din sa Tagnoti Falls. Tugnaw lang kayo. Shout out, shout out, shout out ko nila ni Max Motovlogs, Charles Motovlogs, Moto Dead, ang driver, Lagan, og from especially kang Vivian Gonzales mga guys. Sa mong rayna na mo sa mong mga ka-vlogger.
Napo na albot naman din.
Joe!
Joe! Joe! Joe! Joe! Joe! Joe!